Yung step mo na yun, yun lang yung part na nakakatakot.
Tama.
After nun, wala na. Para ka ng malayang ibon na. So, may gusto mong maging content creator, dapat buo ang loob mo. Ayan, hindi madali.
Gaano katagal bago mo na-realize to?
Madaming beses. Doon pa lang ako sa part ni kumakain ako ng 3 times, minsan sobrang pa nga sa once a day. Eh, yung iba kaya na makakakain kaya ng 3 times or swerte na nga makakain sila ng 3 beses sa isang araw. So,
Good morning, good afternoon, and good evening to all our viewers from all over the world. We are here again for another episode of eBulgar Mo.
What is up, mga BULGAR? Ang episode natin today is going to be a fun and hopefully inspirational one kasi yung guest natin ngayon, nakasama ko na to, Michelle. Tapos every time nalalabas kami, sobrang dami nagpa-picture sa kanya.
Mga ka-BULGAR, let's all welcome Asian Pakboi.
Boss, thank you, thank you, thank you, thank you for being here.
hello po, hello po.
Thank you for being here.
It's my pleasure po.
Pakboi, kumusta ka na?
I'm good and always naman masaya.
Pwede mo bang i-share kung ano yung real name mo or kahit nickname lang?
Kahit nickname.
Nickname? Actually, ang tawag nila sa akin, ano eh, Jason.
Pero saan galing yung Asian Pakboi?
Jason. <laughs>
<laughs> Actually, ang pinangalan sa akin yan nung pinsan ko. Before kasi kasama ko sila sa Team Bugok.
Aha.
Yan, magpipinsan kami. So, yun nga, pinangalanan akong Pakboi kasi
Matinik.
that time kasi apat na yung anak ko.
Oh.
Yes. And may kanya-kanya silang mga mommies.
Sino ba talaga si Asian Pakboi? Taga saan ka?
Actually, taga ano talaga ako, laking Quezon City ako.
Quezon City.
Sa QC?
Yes, Fairview, Fairview.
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 Yan, diyan ako lumaki. And, ayun, mga nung nagkaedad na, nagbinata, palipat-lipat na.
Pero all throughout elementary, high school.
Ano kasi ako, yung NPA talaga ako.
Oh.
I mean, no permanent address.
Aha.
Nung nag-start maghiwalay yung parents ko, so doon na nabago yung ano, eh, routine ko. But first, nandun ako sa papa ko.
May mga kapatid ka?
Yes. Ako yung pinakabunso.
Okay.
Bunso. So, Nasa papa ko ako, then nung time na 7 years old ko, lumipat naman ako sa mama ko. Na hindi alam ng papa ko na tumakas ako.
Oh. Na hindi alam na papa. Okay.
So, mas pinili ko yung mama ko samahan, then doon ako namulat sa kung anong mundo meron tayo.
So, yun nga, since na-mention mo kanina na palipat-lipat ka since kahit nung bata ka pa, kasi ngayon nakita namin sa mga contents mo, masayahin ka, nagpapatawa ka, pinaprank ka.
Yes.
As a kid nung bata, paano ang naging ano, no, ano yung naging kinalakihan mo? Masayahin ka ba? Naging emotional ka ba? Ano yung, paano ka before?
Actually, masaya naman yung ano eh, yung kids day ko. Yun lang nga, yung pagdating na 7 or 8 years old ko, medyo naging ano na ako nun, malungkutin, ganyan. Kasi yun na yung time na nag-separate yung parents ko.
Naghiwalay yung parents, yeah.
So, syempre hindi ako sanay bilang ilang taon na kami magkakasama. Tapos parang isang snap lang na, ay, ano nangyari?
Naghiwalay sila, yeah.
Parang wala akong idea na ba't nandun yung mama ko, bakit yung papa ko nandito, and yung papa ko laging lasing.
Aha.
Tapos, yun na, simula nun, parang lagi na akong umiiyak nun.
Pero so bata ka pa lang, tinatry mo na intindihin yung sitwasyon.
Yes, iniintindi ko, pero bata pa rin ako kasi.
Siyempre, bata ka eh.
So, andun ako sa lito. So, hindi ko alam kung tama ba nandito ako kay Papa. Lagi ko naman kasama si Papa eh.
Mhm.
Pasyalan ko naman si Mama. So, nagta-travel ako ng 7 years old pa lang ako.
Oh.
Marunong na ako sumakay ng jeep.
Mm.
Pero ano yun, patakas.
Okay.
So, uuwi ako siguro sa bahay namin, gabi na. Pero ang declare ko lang sa lola ko, nakipaglaro lang ako sa ibang bahay.
Mm.
Pero hindi alam nung lola ko na nandun ako sa mama ko.
So tingin mo, because of that, yung natural na lumalabas sa'yo, yung mga content na ginagawa mo na nagpapatawa, yung mga like, anything na nakikita lang sa'yo, tingin mo dahil doon sa mga experiences mo na may mga ibang ang grupo ng mga bata na nakikilala sa side ng area ng dad mo, tapos sa side ng area ng mom mo.
Ano naman kasi ako eh, hindi ko rin ma-explain talaga kung ano, kung paano nangyari. Basta ako, alam ko lang, gusto ko magpasaya ng mga bata. Yan.
Mm.
Saka malapit ang loob ko sa mga kids, lalo sa mga bata.
Mhm.
Kahit yung mga co-vloggers ko, yung mga anak nila, sobrang dikit din sa akin kasi pag ano kasi ako eh, yung tawag nito, <laughs> konsentidor. O kasi nung bata kasi ako, pag may sinabi akong gusto ko nun, hindi ko makuha kasi yung magulang ko, strict para sa akin. So, hindi ka pwede niyan, parang ganyan. Gusto ko ng laruan. So, ngayon, yung mga Anak ng mga kaibigan ko, pagka ako ang kasama, gusto nila kasi. Sunod sila sa layaw. Gusto ko ng ganito, tito. Okay, go. Get one.
Pero ikaw, sa sarili mo, syempre ngayon, nabibigay mo yan sa mga bata, 'di ba? Pero ikaw sa sarili mo, nung time na finally nagkaroon ka na ng pera, meron ka rin bang gusto ko yan dati, binili ko, binili mo?
Yes, meron, meron, meron.
Ano yun?
Kung maalala mo lang.
Oo, ako maalala mo.
Actually, nung nagkakapera na ako, may binili akong isang laruan. Yung remote control na sasakyan. Kasi nung bata ako, hindi ako makahawak ng ganun. Makahawak man ako dun pa sa hindi sa akin, sa kapitbahay ko.
Hindi sa'yo, hindi sa'yo.
So, parang sabi ko, bakit hindi ko bilhin yung gustong gusto ko ng bata ako.
Yeah.
Kasi lahat ng kalaro ko, ano eh, lahat sila meron ganyan, meron ganito. May mga remote, may mga kung ano ng mga klaseng laruan. Ako, ang laruan ko yung ano lang eh, yung Zonrox. Tapos, kukuha yung papa ko ng tubo, lumang tsinelas, pupukpukin niya yun para maging bilog yung tsinelas.
Aha.
Ngayon, yun yung ilalagay niyang gulong.
Aha.
Magiging ano na ngayon siya, magiging parang kotse-kotse.
Kotse-kotse na.
Yeah, oo, ganun.
Oo, oo.
Ganun lang yung laruan ko nung bata.
Pero close talaga kayo ng daddy mo.
Close kami. Before. Pero yun nga lang, nung simula nung, halos, hindi ko masabi, parang hindi ko nasulit yung pagkabata ko.
Pero, inano ba siya? Like, nagtanim ka ba?
Wala naman akong na-miss, oo. Pero nung lumaki na rin naman ako, nagpakita na rin ako sa kanya kasi sabi, sorry kasi nung time na kailangan mo ako, umalis ako. Nag-separate kami ng kuya ko, yung kuya ko ang naiwan doon.
Okay.
And then ako pumunta sa mama. So yun, nagkapatawaran naman kami. Tapos, kamusta naman buhay niya? Kamusta? Okay naman. Hanggang ngayon naman, magkikita kami. Kaso lang ngayon, nasa province sila. Wala.
Ano naman ang normal day ni Pakboi? May mga rituals ka ba na ginagawa?
Normal day. Actually, ano, wala naman ako, parang halos araw-araw normal naman.
Aha.
Like, anong oras ka normally nagigising? Anong una mong ginagawa?
Ngayon kasi medyo late na ako nagigising ngayon. So mga 10 o minsan 11. So ritual ko lang na wala naman. Wala lang, ano lang, hilamos, pants. <laughs>
Pero habulin. Habulin pa rin.
Ano lang, pants, saka toothbrush.
Hindi, pero like, how often kayo nagkikita ito ng group niyo, gumagawa ng content, tapos kunyari, pag-work, meron bang gaano kadalas yung mga collaboration with other brands?
Actually sa work kasi, ayun nga, kauwi lang din namin galing ng Cebu.
Mhm.
Kasi nag-ano kami doon, tourism, nag-raid kami. From, paikot ng Cebu. So lahat ng Activity na pwede namin gawin, trinay na namin sa Cebu. So, na ano kami, boat, tapos yung skydive na try din namin
Wow, sa Cebu.
Oh, nice.
sa Cebu, yes.
Meron ba doon na ano, parang fear mo na nasubukan mo na na-overcome? Like skydiving, was it?
Yan, actually nasa bucket list ko yun, pero nung time na nandun na ako, talagang kumapit ako sa aeroplano, sabi ko, ayoko, ayoko na, ayoko na.
Natakot ka?
Asan mo tinuloy?
Hindi, ano kasi, yung maliit lang yung plane.
Mm.
So, ako yung naka-front sa may door, and then meron pa akong isang kasama na nandito sa may paanan ko. So, kailangan ko munang tumalon <laughs> bago sila makatalon. Yung isa, sure siya na tatalon. Eh, nung pagbukas ng pinto, pag ganyan ko lang
Oo.
Hindi na.
ayoko, ayoko na, gumapit na ako ng gano'n.
<laughs>
Ayaw nila. Pinipilit nung jumper na ilabas yung paa ko, de, nagwagi siya, na ilabas niya yung paa ko. Tapos kakahawak ko ng gano'n, yung isang kasama ko, tinanggal yung kamay ko. So wala na akong choice. Basta pagtanggal ng kamay ko, biglang gumanon yung diver.
Anong feeling?
Wala.
Anong feeling?
Hindi na lang ako pumikit kasi sabi ko, kung ito man yung last, at least nakita ko kung ano yung nangyari.
Pero masaya. Was it
Sobra. Parang na-overcome ko lahat ng fear ko kasi sabi ko nga sa sarili ko, hindi niyo na ako pwede basta-basta takutin sa mga rides like roller coaster, hindi na.
ng fear mo, no?
Kasi parang yun na yung pinaka nakakatakot na ginawa ko sa buhay ko.
Aha.
Ayun, ang pakiramdam ko lang, pagbaba ko, parang akong bagong panganak.
Nice.
Parang lahat ng kasalanan ko naiwan dun sa langit. <laughs>
Mm-hmm. I could imagine, parang ang sarap nga ng feeling mo, no?
Ang sarap.
Oo.
Parang kung ano, parang in-overcome ko, parang trinade ko yung fear sa freedom. Kasi pag yung step mo na yun, yun lang yung part na nakakatakot.
Tama.
After nun, wala na. Para ka ng malayang ibon na ano.
Let go muna lang eh.
No, freedom, sabi ko. Parang lahat magpapas, parang nasabi ko nga doon habang nasa area ko. Thank you, Lord. Maraming <laughs> maraming salamat. Kasi ano, habang nakikita mo yung lugar, yung buong Cebu, buong Bantayan, parang ang ganda, sabi ko, ang ganda ng creation mo. Sabi ko, thank you kasi nabigyan ako ng pagkakataon na makita yung kabuuan lahat na yun.
Na makita lahat. Yeah.
So, ang ganda na sinabi ni Pakboi na ano eh, na parang kung ito man yung last niya, and in-enjoy na lang niya eh.
Aha.
So parang I think that's one good advice in life in general, na parang kung may gagawin ka, andyan na
Yes.
I-enjoy mo na lang.
yun, andyan na yun, andyan, <laughs> tinalon mo na eh.
Oo.
Wala ka ng
Mm.
Kaysa matakot ka at isipin mo na may mangyayaring masama, enjoyin mo na lang.
choice. Kasi ano eh, kung yun, ang sabi ko sa sarili ko, total, tumalon na rin din naman, didilat na lang ako.
Correct.
At least yun na yung ano mang mangyari.
Lahat naramdaman at nakita mo.
Nakita ko na lahat, naramdaman. So, okay lang, ang sarap talaga, sobra.
Pakboi, paano ka nagsimula maging content creator?
Way back 2021, 2021.
2021. So during pandemic times, right?
Patapos na
After, oo, patapos na.
Patapos na pala.
ang pandemic.
Yeah.
Before kasi, nandun ako sa pinsan ko, which is yung Team Bugok.
Uh-huh.
Dati kasi talaga, hindi naman talaga, wala lang talaga akong interest na mag-vlog. Sabi ko, kung gusto nyo, sabi nyo, mag-content kayo, sama ako, sama kami. Tapos, kumbaga kami yung pinaka-character nila, parang magagawa sila ng skit, kasama kami. So, tapos one time, sabi nung pinsan ko, ba't di ka kaya gumawa ng ano, gawa ka ng page mo. Kasi, ito, nagko-content ko, yun, parang sabi niya, eto bagay na pangalan sa'yo. Ang una kasi noon, yung Pakboi ng Pinas. Yan. Tapos, nawala ako sa focus nun kasi nakilala ko that time yung pang limang wife.
Pero gaano katagal tumagal yung Pakboi ng Pinas?
Saglit lang kasi after ko makilala yung pang fifth wife ko nun, parang hindi ako nakapag-focus mag-vlog. So parang nag-focus ako dun sa ano, sa mag-ina ko. Then, nag-separate din kami. Naghiwalay kami. Umalis din ako sa Team Bugok. Then, after nun, bumalik ulit ako. Doon na nabuo yung Asian Pakboi.
Mm.
Yan, Asian Pakboi Worldwide.
So, hindi ka katulad ng ibang vloggers na ang goal, kumita ng pera.
Well, nandun din tayo.
Siyempre, ano yun? I mean, let's be realistic.
Nandun din naman yun.
Lahat naman tayo nagtatrabaho to earn money,
Yeah.
Pero, hindi yun yung main goal ko eh.
pero hindi yun yung main goal mo.
Ang main goal ko kasi yung, well, goal ko rin yun para makatulong sa family, sa pamilya ko.
Correct.
And then, yung dumami at lumawak yung mga gusto ko pang makilala at maging kaibigan.
Okay.
So, kahit saan ako dalhin yun. Minsan nga, kahit nasa bundok na ako, kilala pa rin ako. So, nakakatuwa lang sa feeling na, syempre, yung kaibigan ko, lumalawak.
Nice.
Tapos yung tinatapakan mong lugar is wala kang kaaway. I mean, kahit saan ka tumapak, lahat kaibigan mo.
Mm.
Yun, yun yung naging goal ko na na-achieve ko.
Tapos marami kang nakilala na hanggang ngayon, in touch pa rin kayo.
Yes. May contact pa rin. So, pag kailangan mo ng tulong or gusto mo magpaba. Mostly, mga kaibigan ko, ano yan eh, pre, pa-shoutout na nito. Oh, birthday kasi nung kaibigan ko, pa pwede pa shoutout.
Mm-mm.
Yun, yung gano'n.
Hindi, tsaka Michelle, nung nakasama ko si Asian Pakboi talaga dun sa tour nung isang brand na ginagawa namin before, no? Talagang makikita mo yung ano, may mga, makikita mo naman pagka hindi bukal sa loob nung ano eh, pag may lumapit talaga sa kanya, very welcoming siya, hindi siya tumatanggi.
Mm, yeah.
As in, natural-natural sa kanya yung communication niya with yung taong lumalapit sa kanya.
Well, yeah.
Mostly pa nga pagka nahihiya, hinahatak ko, lapit na tayo.
Oo, halika dito. Tama.
<laughs> Huwag ka mahiya kasi yun lang yung time at yun lang din yung pagkakataon. Kasi the next day, syempre wala na rin ako kami doon. So sayang, andyan ka na eh.
Tama, tama. Tama.
Halika na, mag-picture na tayo. Yun, para masaya rin sa feeling.
Tsaka maganda na rin yung ano eh, may mga bagay talaga na libre.
Aha.
Yes.
Na huwag mo nang pagdamot.
Mm-mm.
Yan na lang yung kaligayahan na pwede mo.
Saka being an influencer and syempre, kasi totoo lang din naman, hindi naman din kami like mga artista na, artista kasi, although talaga nagte-training sila to act, to yung mga iyak.
Uh-huh. Yeah.
Kami-kami, ang mga influencer kasi. Yun lang din parating ko sa mga ibang influencer. So, talagang oo, nakakapagod, lalo na kapag lumabas tayo.
Mm-hmm.
Actually, nakakapagod talaga yung 10 minutes na pupunta ka lang sa groceries or supermarket. Magiging ano yan eh, 1 hour. Kasi kada hakbang mo, may magpapapicture o magpapapicture.
Tama.
So, yun dun pa lang, dapat tanggap na natin yun kasi pinasok natin to.
Tama.
And, ayun, yun lang yung tanging kaligayahan nila. Huwag natin ipagdamot yun. Yung simpleng picture na yun, yung simpleng bate.
Aha.
So, yun lang parating ko sa mga ibang influencers.
Pakboi, alam naman natin na being an influencer na kagaya mo na sikat, marami tayong mga bashers. Ano ba usually nakikita mo mga comments sa'yo ng mga nagbabash?
Tsaka nagbabasa ka ba ng comments?
Yes, yes. Basher? Wala na, tinatawanan ko na lang yan ngayon eh.
<laughs> Pero ano usually sinasabi nila?
Ano, ayun nga, kalbo, pangit, minsan adik, yan.
Aha.
So, okay lang. Sabi ko, minsan ka nire-replyan ko eh, adik ka, adik ka. Sabi ko, huwag ka magulo dyan, kakukuha ko lang. <laughs>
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 Yung imbis na na-replyan ko siya in the way na hindi mo ako kayang asarin.
Oo.
Correct.
Oo, oo.
Ikaw yung aasarin ko.
Yeah.
So sa totoo lang, eh, the more sila nag-comment ng ganun, it only goes to show talaga na pinapanood nila si
Eh,
Oo, na sikat siya.
Pakboi kasi, di ba?
Oo.
Oo, eh, kasi ba't ka lang magko-comment? Why would you even take your time, di ba?
Mm. Yeah.
yes, minsan yung may comment na walang kwenta yung vlog mo. Eh, thank you na lang ako, thank you. Kasi tinapos mo yung ano eh, yung video, pasok pa rin sa akin yun.
<laughs> Oo, na pinanood niya eh. Oo.
So, thank you.
<laughs>
Kasi smiley face, minsan heart. So, yun lang. Yun, di mo naman kailangan magpa-apekto kasi unang-una, hindi ka naman nila literally na kilala.
Tama.
Kilala.
So, hindi nila alam kung ano yung pinagdaanan mo, kung ano ba talaga yung totoo. Yung mga binabash nila sa'yo, haka-haka lang yun.
Mm-hmm. Yeah.
Saka binabash ka nila kasi hindi nila kayang i-apply sa sarili nila yung nagagawa mo.
Tama.
Nagawa mo. That's true.
Pero sa akin okay lang.
Yung next question ko, no? So, Number one, ikaw yung nagsabi, yung 10 minutes mo dapat na supposedly pagpunta sa grocery, may 1 hour, 2 hours. Tapos, paggawa ng content, Michelle, hindi ako content creator, pero marami na ako nakatrabaho na artista at content creators. Mahirap.
Mahirap.
Yeah, sobrang hirap.
Mahirap i-conceptualize kung anong gagawin, yung mga retakes nila, reshoots nila.
Mm.
Meron bang times na napapagod ka? I mean, ikaw na nagsabi na dapat huwag mag-complain, ibigay sa mga audience yung time na pwede mong i-share.
Yes.
Pero like, ikaw ba napapagod ka na parang,
Yes, tao lang din naman tayo. Napapagod din kami. Pero, lalo na kapag ka nasa daan ka, hindi mo pwedeng gawin yun eh. Like, yung ano ka, magtaray, ngayon, kung may problema ka, doon ka lang sa bahay mo.
Aha. Mm.
Huwag kang lalabas.
Mhm.
Sa bahay mo kasi, sa bahay mo, ang pangalan mo, Jason.
Mhm.
So, hindi ikaw si Pakboi, si Jason ka.
Aha.
Ngayon, kung may problema ka, doon ka lang sa bahay mo. Ngayon, once na tumapak ka ng bahay mo, lumabas ka sa kalsada, hindi na ikaw si Jason. Ikaw na ngayon yung karakter na Pakboi. So, yun yung pagbabasihan mo lagi.
Yes.
Pag lumabas ka dyan, alam mo na yung mga consequence, alam mo na mangyari, picture dito, bati dyan, bati dyan.
Yeah.
So, hindi mo pwedeng tanggihan yun. Kasi lahat naman yun, yun lang yung kaligayahan na pwede mong ibigay sa kanila.
Ang ganda, may pinagsabihan din kasi ako dating ano eh, na isang artista before na nagko-complain na parang pa-picture daw na pa-picture.
Oo.
Sabi ko, huy, sabi ko, yeah, ano mo sa kanila yan? Pa-thank you mo na sa kanila yan kasi paglabas mo ng bahay mo, nagtatrabaho ka na eh.
Yeah, they have to be grateful. Oo. Mm.
Sa laki ng kinikita mo, kayo nga hindi pa nga masyado compared sa mga artista eh.
Artist.
Pero sabi ko yung mga artista, paglabas nila ng bahay nila, nagtatrabaho na sila. I mean, hindi pwede yung, kasi may nagko-complain na parang, hindi mo ba nakita kumakain kami?
Na magsusungit. Mm.
Eh kaso ito yung only time na makikita mo sila eh.
Yes.
Yeah.
Yun lang yung pagkakataon. Well, sa part naman kasi ng artista, naiintindihan ko din naman sila. Kasi sila may mga roles na kailangan gampanan. So, may mga script yan na dapat nilang basahin. Unlike us na kahit magkamali kami sa mga sasabihin namin, okay lang nga, kaya namin i-edit yan, eh, di ba? So sila kasi may mga minimaintain yan na skits, mga binabasa, na minsan akala nyo suplada sila, pero minimemorize lang nila yung mga lines nila. So may mga times na gano'n. No?
Pero believe ako sa inyo mga content creator kasi most of them, Michelle, sila, wala silang editors ha. Sila ang nag-e-edit, sila ang gumagawa ng skit nila, sila ang gumagawa ng concept ng next ano nila, material nila.
Aha. Gaano kasaya si Asian Pakboi ngayon?
Well, sobrang happy ko. Wala naman dahilan para ano, maglungkot-lungkutan ako. <laughs> Kasi as long as may napapasaya akong tao, masaya na rin ako.
Hmm.
So, sa kaibigan, family, so wala akong masabi na ano.
Saka, wala kasi. Wala naman ako nililigawan. <laughs> Kaya malabong malungkot. <laughs>
So, ano ang mas may chance kang maiyak? Tears of joy or tears of sadness?
Tingin ko, mas gusto ko na lang maiyak sa Tears of Joy.
Yeah.
Hmm.
Pero mas madalas siya ngayon.
Ang Tears of Joy, yes. Kasi yun yung binago ko sa sarili ko ngayon. Madali kasi ako ma-fall. <laughs> So, yun yung nagiging problema na kapag ka nasaktan ako is, ayun, nawawala ako sa hulog, hindi ko nagagawa yung dapat kong gampanan. Being a content creator. So, hindi ako nakapag-post, wala akong magawang video. Parang nasa kwarto lang ako lagi. Sariling mundo.
And tingin mo ba, is this something na gusto mong mabago or...
Actually, nabago na. Inaano ko na yung sarili ko ngayon. Inilulugar ko na. I mean, binabalance ko na yung life ko ngayon.
Pero sa inyong dalawa, no? Question ko lang din, I just wanna find out, gaano kahirap magtanggal ng habit?
Oh, it's hard.
Like, kanya, like sa sitwasyon mo, gaano katagal bago mo siya nabago?
Yeah.
Anong pinagdaanan mo bago mo siya nabago? Like, even if meron kang gusto i-share.
Well, ituturo naman sa'yo ng ano eh, panahon sa anong tadhana yun eh. Kung palagi kang ganun, baka it's time na para baguhin. So, wala nang intro-intro na ano, kailangan pag sinabi mong pagod na ako, ayoko na ng ganun, kinabukasan, gawin mo na, do it.
Gawin mo na agad.
Do it.
Yeah.
Gaano katagal bago mo na-realize to?
Madaming beses. Doon pa lang ako sa part ni <laughs> Cherry White.
Ayan na, nag-name drop na. Ayan na, ayan na. Hindi ko dapat babanggitin eh.
So, hindi, well, si Cherry White kasi isa yun sa malapit na kaibigan ko.
But anyway,
So, super mahal ko yan. Alam naman niya yan. Eh, shoutout.
alam natin lahat yan.
<laughs> Yun lang naman. And basta, lagi ako masaya. Lalo na pagkasama mga kaibigan ko.
Okay. So, meron ko bang gustong i-share sa mga viewers natin? Well, either in general, in life, or kung gusto mo yung content creator, na na-experience mo, na baka pwede mo ma-share sa kanila kung gusto na lang mag-succeed as a content creator or kahit mag-succeed sa life in general.
Content creator. Life lessons.
Well, bago kasi yan, hanapin mo muna kasi kung ano yung gusto mo. So, if gusto mo maging content creator, dapat buo ang loob mo. Ayan, hindi madali. Kasi unang-unang tatamaan sa'yo dyan, mental health. So, kapag hindi mo kinakaya yung mga bash sa'yo, Dapat siguro mag-change ka na ibang content or hanapin mo na yung pinaka deeper mo na gusto talaga. Kasi, ayun nga eh, kung mahina ang loob mo, baka hindi para sa'yo ang content creator. Kasi mostly huhusgahan ka ng mga taong hindi mo kilala.
Yeah.
Well, pero kung open-minded ka naman, like me, na kahit anong itawag sa akin, walang problema. Go lang ako, <laughs> go, go lang. Ako ba, sabay lang ako sa enjoyment eh. Bash mo ako, I don't care. Tatawanan lang kita. Pero hindi mo ako maaasar. <laughs>
Some call it God, some call it the universe. When you pray, ano yung dinadasal ni Pakboi gabi-gabi?
Well, every night naman and every day, nagpe-pray ako. Kasi yung paggising ko pa lang sa umaga, bless ka na nun. Kasi swerte mo, dumilat ka pa kinabukasan. So, gising ka pa. So, pinagpe-pray ko yun lagi na laging alagaan ako, pamilya ko, lalo na yung mga mahal ko sa buhay na nasa ibang bansa. And then yung mga tao may pinagdadaanan or mabigat na problema, sana ma-heal na. Ganun lang naman.
Grabe, sa ibang tao pa rin yung prayers mo, ah.
Sabi na.
Oh.
Kasi, totoo lang, hindi naman, kami, kasi ako, okay ako. Kumakain ako ng 3 times, minsan sobra pa nga sa once a day. Eh, yung iba kaya na makakakain kaya ng 3 times or swerte na nga makakain sila ng 3 beses sa isang araw. So, yun lang. Kasi hindi naman tayo lahat pare-pareho. So, yun lang. Kahit papaano, dun sa way na yun, makatulong sa kanila.
Ano pang dapat namin abangan kay Asian Pakboi?
Dapat abangan sa akin. Madami pa akong gustong i-explore, madami pa akong gustong subukan, madami pa akong gustong i-try. So, yun ang dapat nyong abangan at sabay-sabay natin alamin kung ano yung mga yun.
<laughs> Last question. Anong gustong ibulgar ni Pakboi?
<laughs> Actually, meron din akong kaibigan. <laughs> Para rin siyang batis.
Bakit?
Ayaw niya tumigil. <laughs>
<laughs> Pakboi, thank you very much for being in our show.
Thank you. Thank you. Thank you so
Salamat sa
Thank you, thank you.
much. Thank you.
oras. To all, sa mga ka-BULGAR, see you again sa next episode natin.
Thank you, thank you.
Goodbye.